What's up mga ka-sports? Nandito tayo muli para pag-usapan ang isa na namang makabuluhang kwentong sports dito lamang sa imacc Sports. Ang duo ni Michael Jordan at Scottie Pippen ng Chicago Bulls ay isa sa pinakamagaling na dynamic duos sa kasaysayan ng N B A. Kung tagumpay nga lang ang pagbabasihan ay pwede na natin itong tawaging greatest duo in N B A history dahil sila lang naman ang pinaka-successful na one two punch matapos mapanalunan ang anim na championships ng magkasama noong nineteen nineties. Pareho ring nakapasok sa N B A Hall of Fame ang dalawang legends na ito dahil magkasamang hinarap ang mga hamon ng kanilang championship runs ay talagang nakabuo ng matinding pagkakaibigan ang dalawa. Ngunit nitong taong twenty twenty ay tila nagbago ang ihip ng hangin matapos ilabas ang dokumentaryong The Last Dance patungkol sa last championship run ng Chicago Bulls dynasty. Ang dating pagkakaibigan ay nagkaroon ng mantsa kung saan hindi na naitago sa publiko ang namuong hidwaan ng dalawang former teammates. Tuluyan na bang nagkalamat ang relasyon ng dalawang basketball legends o baka naman maaayos pa nila ang hindi pagkakasundo tulad lamang ng isang normal na away magkapatid? Pero bago natin alamin yan, mag-subscribe muna sa aming channel at syempre pindutin ang notification bell para laging updated sa mga makabuluhang kwentong sports dito lang sa imacc Sports. Ang Chicago Bulls team noong nineteen nineties ay bumuo ng isang dynasty matapos manalo ng anim na championships. Binuo ito ng dalawang magkahiwalay na three-peat noong mga taong nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-three at ninety-six hanggang ninety-eight. Ito din ang pinaka-successful na era ng team na ito sa kanilang history sa ilalim ng leadership ng legendary coach na si Phil Jackson. Malaking parte ng tagumpay na ito ay dahil sa kanilang all-star duo nila Michael Jordan at Scottie Pippen. Ngunit hindi rin sila nagkulang sa mga maaasahang teammates sa mga panahong iyon gaya na lamang nila Dennis Rodman, Steve Kerr, Toni Kukoc, Horace Grant at Luc Longley. Hindi rin madali ang naging kompetisyon nila noong nineties era kung saan tinalo lang naman nila sa N B A Finals ang Magic Johnson-led L A Lakers, Clyde Drexler-led na Portland Trail Blazers, Charles Barkley-led na Phoenix Suns, Seattle Supersonics na may Gary Payton at Shawn Kemp, at team ng Utah Jazz na may kapwa superstar duo na Karl Malone at John Stockton. Grabe, no? Ang tagumpay din ng Chicago Bulls na ito ay naging instrumental sa pagsikat ng liga ng N B A sa buong mundo. Kasabay ng team success ay ang pagkakahubog ng pagkakaibigan ng dalawa nilang superstars na sila Michael Jordan at Scottie Pippen dahil na nga din sa matitinding labang pinagsamahan nila. Nagsimula ang pagkakaibigan ng dalawa noong madraft si Scottie at agad na matrade sa Chicago Bulls noong nineteen eighty-seven kung saan naman si Michael Jordan ay naglalaro na sa kanyang ikatlong taon. Matapos ang huling championship title nila noong nineteen ninety-eight ay nag-retire muli sa paglalaro si Jordan. Patuloy naman na naglaro si Pippen at inamin nga nitong namimiss niya ang paglalaro kasama si M J. Parehong nagkaroon ng legendary N B A careers ang dalawa mula sa paglalaro ng magkasama. Si Michael Jordan ay mayroong career playing averages na thirty point one points, six point two rebounds at five point three assists per game.
Siya rin ay fourteen-time All-Star, ten-time scoring champion, five-time M V P at itinuturing na greatest of all time sa mundo ng basketball. Si Scottie naman ay nagtapos sa career averages na sixteen point one points, six point four rebounds at five point two assists per game at isa ding seven-time All-Star. Dahil sa kanilang legendary careers ay pareho din silang napabilang sa Basketball Hall of Fame. Sa kanyang acceptance speech noong taong two thousand nine ay hindi nakalimutang magpasalamat ni Jordan kay Pippen. Sa kasunod na taon naman ay si Jordan ang sumalubong para i-welcome si Scottie sa kanyang Basketball Hall of Fame induction noong two thousand ten, kung saan dinescribe siya ni Pippen as his best teammate sa kanyang speech. Nanatiling mabuting magkaibigan ang dalawa at parehong may mataas na respeto sa isa't isa matapos ang kani-kanilang retirement. Patunay pa nga dito ang patuloy na pagsuporta ni Pippen kay M J sa mga debate kung sino nga ba talaga ang dapat na GOAT ng N B A sa pagitan nila Michael Jordan at LeBron James. Sa tingin nyo, Michael o LeBron? Pero syempre, ibang usapan na yan. Sa susunod na video na namin yan, kaya tutok lang kayo ha. Sa ngayon, dito muna tayo kay Pippen versus Jordan. Tulad ng magkakapatid na nagkakaroon ng mga hindi pagkakaintindihan ay nagsimulang magbago ang relasyon ng dalawa sa isa't isa noong twenty twenty. Sa kabila ng pandemyang nararanasan ng mundo sa taong iyon ay ipinagpaliban muna ang N B A season para sa kaligtasan ng lahat. Kasabay nito ay ang pag-release ng The Last Dance, documentary ng Netflix. Tila isang regalo para sa lahat ng basketball fans na nakakamiss ng aksyon sa loob ng court. Ang dokumentaryong ito ay tungkol sa huling championship run ng Chicago Bulls team noong ninety-eight, kung saan kabilang ang dalawang manlalaro. Dito na nga nagsimulang magkaroon ng lamat ang relasyon ng dalawa dahil sa mga hindi mapagkasundo ang paglalarawan ng ilang mga players at ng team sa dokumentaryong inilabas. Ang The Last Dance documentary ay ginawa upang maibahagi sa mga tao, basketball fan man o hindi, ang mga pangyayari sa loob at labas ng basketball court sa team ng Chicago Bulls sa kanilang huling championship bago magkahiwa-hiwalay. Nais din itong ibahagi ang naging pagtatapos ng isa sa pinakamatagumpay na era ng isang dinastiya sa N B A noong nineties. Ngunit hindi ito ang nakita ni Scottie habang pinapanood niya ang bawat episode nito. Ang naging sentro kasi ng dokumentaryo ay ang kanyang teammate na si Michael Jordan at tila nga naging isang instrumento ito para isolidify na siya ang greatest of all time. Sa halip na mag-focus sa buong team at mga players nito ay madalas na nakatutok sa iisang tao ang kwento sa bawat episode. Hindi na rin naman ikinagulat ng marami kung bakit ganito ang naging kwento ng documentary dahil heavily involved lang naman si M J sa paggawa nito at kinailangan pa nga ang kanyang final approval bago ito ma-release. O di ba? Hindi lang athletic, producer pa. Hindi rin ikinatuwa ni Scottie na hindi nabigyan ng sapat na limelight ang kanyang mga teammates kung bakit naging matagumpay ang team nila at hindi lamang ito dahil sa husay ng isang player. Hindi nabanggit dito ang husay ni Steve Kerr sa three-point shooting, ang pagiging magaling na defensive player ng teammate na si Horace, ang pagiging pinakamahusay na European player at versatility ni Toni Kukoc ng mga panahong iyon.
ang defensive ace nilang si Ron Harper, at wala man nga lang nabanggit tungkol sa kanilang sentro, si Luc Longley. O di ba? Naniniwala si Pippen na dapat ay nabigyan ng limelight ang mga teammates niya sapagkat malaki ang contribution nila kung paano nila nakuha ang tagumpay at ang championship. Nabanggit naman sila Scottie at Dennis Rodman sa documentary bilang mga importanteng pyesa ng team na ito. Ngunit isa pa sa mga ikinasama ng loob ni Scottie ay ang hindi magandang pagkakapinta ng desisyon niyang i-delay ang surgery ng kanyang ruptured tendon sa ankle. Tinawag siyang selfish ni Jordan dahil ginagamit daw niya ito para i-negotiate ang kanyang kontrata. Sa katunayan, noong season na iyon ay sumasahod si Jordan ng thirty-three million dollars kumpara sa two point seven million dollars lamang ni Pippen. Sa kabuuan, tagumpay sa pagiging hit documentary film ang The Last Dance at sa panahong halos tumigil ang mundo ng basketball. Ngunit bigo itong mapalalim pa sana ang relasyon ng mga naging players ng Chicago Bulls sa team na iyon sa pamamagitan ng pag-alala sa mga pinagdaanan nila ng magkakasama. Ika nga, there's no I in team. Humingi naman ng paumanhin si Michael Jordan kay Scottie matapos malaman ang reaksyon ng dating teammate sa documentary. Hindi rin naman itinago ni Pippen ang pagkadismaya niya kay Jordan dahil sa pagkakaportray ng team sa The Last Dance. Taong twenty twenty-one nga ay patuloy na naglabas ng mga pahayag si Scottie Pippen kontra kay Michael Jordan, isang indikasyon ng nasirang relasyon ng dalawa. Tinawag siyang selfish ni Pippen dahil sa pag-iwan nito sa team para mag-pursue ng professional career sa paglalaro ng baseball. Ayon din kay Pippen ay masyadong overhyped daw ang flu game ni M J dahil siya ay hindi naman nakakuha ng parehong atensyon nang maglaro noong nineteen ninety-eight finals ng may herniated disc. Hanggang ang pagtrato noon ni Jordan sa kanyang mga teammates ay hindi pinalagpas ni Pippen, kung saan sinabi niyang ito ay isang bully. Sa libro ngang may title na Unguarded ni Scottie ay sinabi niyang sinira ni Michael Jordan ang laro ng basketball dahil sa pagpapauso nito ng one-on-one and isolation plays. Dahil ayon sa kanya, ito ay dapat nilalaro ng may pagpapasahan ng bola at pagtutulungan bilang isang team. Hanggang sa binago na rin niya ang kanyang take sa LeBron James versus Michael Jordan sa GOAT debate. Pinili niya si LeBron dahil ayon sa kanya ay isa itong team player na dapat tularan. Inihayag din ni Pippen na siya ay dismayado na pinagkakakitaan ni Jordan ng ten million dollars ang documentary habang wala man lang natanggap na kahit magkano ang kahit sino sa buong dating team ng Chicago Bulls. May katotohanan man sa mga hinayag ni Scottie tungkol sa The Last Dance ay mayroon din namang effort ito na ipakita ang istorya ng team sa likod ni Michael Jordan. Tulad na lamang ng pag-highlight ni Jordan na walang Jordan kung walang Pippen. Binigyan din ng credit si Scottie sa documentary sa pagpapakita ng footages ng halaga ng laro niya para sa team, kung kaya't hindi rin naman ito talagang one-man show. Sa kabila ng mga pahayag ni Scottie Pippen kontra kay Michael Jordan ay hindi ito sumagot in public. Ito nga din ang chika mga ka-sports. Kumapit kayo ha!
Para palalain pa ang nakakalungkot na falling out sa nangyari sa dalawa ay dinedate lang naman ng anak ni Michael Jordan na si Marcus Jordan ang ex-wife ni Scottie na si Larsa Pippen. Talagang mukhang mahihirapang magkaayos ang dalawa sa kanilang sitwasyon ngayon. Ngunit umaasa pa din tayo na ito ay, ay isang away magkapatid lamang at magkakasundo ding muli ang greatest duo ng N B A sa tamang panahon. Sa tingin nyo mga ka-sports, tama ba ang sinabi ni Scottie Pippen tungkol sa The Last Dance at kay Michael Jordan? Magkakaayos pa nga ba ang dalawang basketball greats na ito? Comment below ang mga opinion nyo at huwag kalimutang mag-subscribe sa imacc Sports Channel para laging updated sa lahat ng makabuluhang kwentong sports. Share nyo na rin!